Alam mo ba na ang pagkagat ng mga athlete sa kanilang napanalunang gold medal ay isang tradisyon na nagsimula sa mga atleta noong unang panahon? Ito ay isang paraan para sa kanila upang matiyak na ang medal ay tunay na gold dahil ang gold ay isang malambot na metal at madaling masira. Sa kasalukuyan, ang pagkagat sa medal ay isang simbolo ng tagumpay at pagmamalaki. Ito ay isang paraan para sa mga atleta upang ipakita sa mundo na sila ay nagtagumpay at nagkamit ng pinakamataas na karangalan sa kanilang larangan. Mayroon ding mga atleta na kinakagat ang kanilang medal bilang isang paraan upang maiwasan ang pagkawala nito. Ang gold medal ay isang mahalagang simbolo ng tagumpay at ang mga atleta ay ayaw na mawala ito. Sa kabila ng mga dahilan, ang pagkagat sa medal ay isang tradisyon na patuloy na ginagawa ng mga atleta sa buong mundo. Ito ay isang paraan para sa kanila upang ipagdiwang ang kanilang tagumpay at ipakita sa mundo na sila ay nagtagumpay. Ikaw, ano ang masasabi mo tungkol dito?
At kung gusto mo pa makapanood ng iba pang mga videos, i-click mo lamang ang video na lalabas sa ating end screen.
What's up mga kaplato? Don't forget to subscribe. Just click here.
For more videos, please subscribe Deso Channel right here.
For more videos, please subscribe Deso Channel right here.